Hello, Sen Imee. Maraming maraming salamat sa padala niyong surprise. Ano kaya ito? Ako po ay natutuwa at nagpapasalamat po kami. Lalo nung recently nandito kayo at namigay kayo ng education assistance sa aming mga taga City of Malabon University students. Hindi talaga natatapos ang iyong generosity. May padala ka pala ngayong gift sa akin. Bubuksan ko na po kung ano to ah. Thank you so much. Ayan na. Wow! Excited na ako. Okay. Sen, thank you so much. Bagay na bagay. Sa tag-ulan. Mukhang waterproof pa. Thank you so much.